Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz T V. Ayan ha, gusto niyo ng patunay talaga na napakaganda dito sa Davao City ha. Isa pong kakampink umamin kung gaano po kaganda itong aming lugar. Dahil nga po'y nabisita daw po siya dito. Kakampink po yan ha. Siyempre, kaalyado nyo na yan eh, di ba? Tawag na nga sa inyo, tansong uh, Pinklawan eh. <laughs> Loyalistang Pinklawan. Dahil sa ating puwersa na po kayo eh. Dakdak kayo ng dakdak kasi hindi nyo pa napupuntahan yung Davao City. Hindi nyo lang siguro talaga kayang tanggapin na itong lugar namin eh sobrang uh, napakalinis, napaka ano, napakaganda. Ayan, hindi po kurakot yung aming namumuno dito. O ito, para sa inyong uh, kaalaman. O, pakita po natin yung video sa inyo ha. O, panoorin nyo mabuti, huwag kayong aanga-anga dyan. Para na rin maliwanagan kayo diyan sa mga galit nyo sa mga Duterte. O ito, pakinggan nyo mabuti. Ba? O, yan ha. Mismong kakampink na ang nagsabi, inamin niya kung gaano kaganda itong lugar namin. O, yung lugar nyo ba dyan, may pagmamayabang ba ng ibang mga ano, kulay? At least yung sa amin, may patunay na ganito kaganda dito sa amin. Hindi naman sa nagbubuhat po ng bangko. Eh talaga naman po ganito sa amin dito sa Davao City. Proud na proud po talaga kami kung ano pong uh, meron dito sa aming lugar. Tapos nagagalit kayo sa mga Duterte dahil tinatawag niyong kurakot. Sige nga po, ikumpara niyo yung inyong lugar dyan. Tapos ikumpara niyo dito sa amin kung sino po ba talaga ang namumunong kurakot. Yan na lang po para sa inyong uh, kaliwanagan at mapanatag po kayo kung uh, totoo po ba yung sinasabi ninyo. O kaya po bumisita kayo dito. Welcome na welcome po kayo. Walang aano po sa inyo dito. Safe na safe po kayo kahit na kakampink pa kayo. Kung anong kulay ba kayo, pulahan na loyalistang tanso, okay lang. Welcome na welcome kayo dito. Saksihan nyo po kung ano pong meron dito sa amin sa Davao City bago nyo po husgahan ang mga Duterte na ganun po sila kasama. Yan lang po ang video yung ibinahagi ko po sa inyo. Hanggang dito lang po. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin.